Video, mga lodi, ayan si Mau Mau. <laughs> Kay Mamo lang ibigay ko yung camera.
<laughs>
Kasi mga lodi, ang topic namin ngayon, dahil nga maulan, no? Maulan yan, mga lods.
Walang magawa.
Walang magawa. O, tingnan mga lodi ha. O, pakita namin ha. O, ayan.
Naman.
O, nilalamig. Nilalamig ang lahat. O, tapos,
Ano ata doon? Sa semento kayo yung tubig.
Baka may naglinis or baka may nag-ayos ng kanal. Kasi, ayan, madumi.
Simulan nyo ng sementohin habang umuulan. <laughs> Baliktad.
Ewan ko kung kailan tag-ulan sila at saka sila mag-aayos ng mga daan, mga kalsada dito.
Para na masira agad, tapos may ayusin ulit.
<laughs> Sayang lang yung pera. Ay, hirap.
Pag di masira, wala mang ayusin, walang trabahuin.
<laughs> Yung mga lodi, oh, ulan ang ulan, og mimbaha. Ulan daw, ung ulan, og nimbaha. Mi, dapat ganito, nimbusdak ang ulan, og mingbaha. Ayan si mama, mga lodi.
<laughs> May pa sila dito, tigay, may pag-ibig.
Ah, pag-ibig. Eh, siyempre, lahat tayo may pag-ibig. Alam naman sila lang ang may pag-ibig.
<laughs> Ang sa kanang klaseng pag-ibigan na.
<laughs> Ano mo na, pag-ibig ng mga heart. Oh, yun na yun.
Mata sa ito, ano. Daghan na sila
Oh, mga lodi, si Mama unang marites.
Hindi kay makita ano kay dako kayo.
Oh, mga lodi. Oh, di, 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 di. Oh, di, mga lodi.
Dako man makitaan mabasahan dayon no bisag layo kayo. Basahan dayon.
Ang klaro kayo ni Mama, mga lodi. Oh.
Klaro kayo dagko og letters.
Basta mga lodi, si Mama muna focus kayo sa camera.
Hindi kayo mo tayo mahimot.
So mga lodi, hindi, kasi may delivery kami sa bigas, mga lodi.
Uwan pa.
Ayun oh, hindi ako lumabas. Ayoko lumabas, mga lodi, sa bigasan ko.
<laughs> Maulanan.
Ulanan ako, bahala yan si Gary Boy. Gary Boy, shout out, Garo! Oh, ayusin mo yung bigas sa atin ha, isang truck yung delivery natin.
Nagtigwak ba ang yaya?
Oh. Kay awayo na siya ron. Oh, na yung mga inday nagtudlo diri na may kaming customer, mga lodi. Kasi medyo makulimlim, mga lodi, pero kanina busy talaga kami ni Mau Mau, pero ngayon ayun may Ha?
Umulan-ulan kasi. Mahirap daw maambunan.
Maambunan ng mga hubon, mga hubon-hubon. Ayan, shout out sa aking shop. Ayun oh, siya sa Nels Beauty Salon. Shout out. Ayun oh. Busy-busy sila, mga lodi. Busy-busy ang aking mga kasama. Ayan, oh.
May ano dun oh, Lady in Red.
Lady in Red sa loob. Ay, oo.
Pinagtulungan nila ano.
Yes, oo. Na, ayan, mga inday. Shout out!
Sa inyo mga inday.
Yes, maulan na panahon.
Basa-basa.
Lalayasan ko na naman si Mama mga lodi. Uwi muna ako. Bahala si Mama. Matulog na ako kami.
Ang cute ng boots niya.
Wow, I love the color sa car.
Yung boots na rin.
Ah, iba yung sa'yo. Ayoko nun. Dito ako sa car. Ang ganda ng kulay.
Ganito na umulan.
Mga lodi, iba yung mga kagustuhan namin ni Mamo.
sa pinta.
Ayoko nga yung sa blue niya.
Daming nakikita.
Shoes. <laughs> Ayun ang mga lodi ha. Yung bigas ko ha. Ayun, delivery na. Bigasan ko, mga lodi ha. Ayun, may deliver ako isang truck, mga lodi. Ayun. So, ayun na, pumasok.